So hello guys, so nandito po tayo sa garden ni Lolo dito. Ayan, so balita po kasi is na ninakawan ang kanyang mga gulay ditong pananim guys. So ayan, puntahan natin si Lolo. Oh, ang kanya palang pangalan nito guys is si Nicanor Kerubin. Ito po yung kanyang garden guys. So tingnan nyo. Oh, kukunti na lang guys dahil nga sa pagnanakaw ng mga pananim niya. So ito po yung si Lolo Nick guys. Ah, nakakaawa po kasi uh, ito po yung kanyang pinagkukunan ng mga income. So ngayon guys, ito na po si ayan Lolo. Ayan. So naghahakot po siya ng mga patay dahon guys para yan, pausukan niya yung kanyang mga pananim. Yan, so gusto ko sanang tulungan si Lolo guys, pero ayan, uh, wala din tayong budget pang uh, pambili sa kanya ng mga pangangailangan kasi nga sapat lang din yung kinikita natin sa ating trabaho. Kaya ito lang siguro yung paraan guys, uh, ipa-vlog natin. Yan, baka po uh, may makapanood nito at matulungan natin si Lolo guys. Yan, talagang uh, nahirapan siya kasi uh, yan, matandang binata po siya. Yan, wala siyang pamilya guys. Kaya ito lang talaga yung kanyang kinabubuhay, yung pagpatanim, pagtananim ng mga gulay. So yan, so mayroon akong nilagay dito na GCash number guys. Ayan. So sa mga gustong tumulong po dito, ayan, pwede nyong isend yung inyong mga tulong dito sa GCash number na nalagay dito, nakalagay dito sa taas guys. So ayan, para naman at ating matulungan. Kawawa naman ah, si Lolo di guys. Oh, tingnan yung kanyang <laughs> mga okra, mga pananim, wala na pong bunga. Kaya hmm, sabi niya dati guys is nakabenta siya ng mga halos three thousand, pero ngayon wala na siyang kita kasi nga ninakaw daw yung mga pananim niya, yung mga bunga ng kanyang mga gulay guys. So ang kanyang tanim po dito is okra, mayroon na uh, talong, tsaka yung mga palaya. Alright, so ayan. Ayan guys, so hanggang dito na lang po yung ating video kasi ayan, tanghali na. Uh, mayroon pa tayong pasok. So sana is tumulong po. Ayan, ulitin ko, may GCash number po sa taas guys. Ayan, kung gusto nyong tumulong kay Lolo. Then, um, kung gustuhan nyo tong video guys, paki-like na lang din po. Then paki-subscribe ang ating channel for more videos, for more updates kay Lolo guys. Ayan, salamat, salamat.